So, tapos na tayong nagpagupit yan. Ayos na naman. So, <laughs>
Pumogi na! Pumogi na! <laughs>
so what's up sa inyo mga ka Noypi? Nandito tayo sa park ngayon dito sa Tayen at may good news akong sasabihin sa inyo. At ayun nga, nakuha na natin yung Google AdSense pin natin at ito na siya. Yan, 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 yung nakikita nyo na yan. Yan na siya. Bali kahapon, pumunta yung asawa ko sa mismong post office sa bayan para tignan nga kung dumating na yung Google AdSense pin natin. At yun nga, dumating na siya. Salamat sa asawa ko kasi nag-effort siya na pumunta doon sa bayan para kunin nga yon. At bali kagabi, na-set up ko na sa mismong Google AdSense yung pin na yon. So sa malamang sa malamang mga ka Noypi, alam nyo na yung susunod doon. Masayang masaya si ka Noypi ngayon kasi alam nyo na nakuha na natin yung pin natin sa Google. So salamat sa inyong lahat kasi kung hindi dahil sa inyo mga ka Noypi, hindi natin maaabot itong tagumpay na to. Umpisa na to mga ka Noypi. Kaya nagpapasalamat ako ng sobrang sobra sa inyo ang lahat. Sa patuloy niyong suporta sa mga video upload ko sa YouTube. At salamat sa pagsama sa mga gala ko dito sa Taiwan. Salamat sa mga comment nyo na magaganda. At yun nga, hindi ako magsasawa na magpasalamat na magpasalamat sa inyo <laughs> kasi kung wala kayo, wala tong YouTube channel ko na to. So bale, sa Pilipinas ko pala pina-address yung Google AdSense pin ko na yun mga ka Noypi. At hindi naman tayo habang buhay kasi na nagtatrabaho dito sa Taiwan, kaya sa Pilipinas ko na lang siya pina-address at ayaw ko nga ng problema, <laughs> di ba? Kasi kay Sir Jimmy Speaks T V, dito sa Taiwan niya pina-address kaya nagka-problema siya doon sa Google AdSense na yon. So sa akin, sa Pilipinas ko na siya pina-address kaya mas wala na tayong problema, di ba? Mas okay yon. So nagpapasalamat ako ng sobra-sobra sa inyo kasi wala tong YouTube channel ko na to kung hindi dahil sa inyo. Hindi lalaki tong YouTube channel ko mga ka Noypi. So magsha-shoutout na tayo mga ka Noypi at shoutout ko muna yung mga barkada ng kapatid ko sa Bahrain. Si Tina, Des, Pretzi, at sa ate ko na si Mili Espanyola at Sa ate ko na rin na si Manilyn Española, sa Bahrain din siya. Bali dalawa yung kapatid ko na nasa Bahrain. At shoutout na rin sa kapatid ko na si Rodrigo Española na nasa Saudi naman siya ngayon. So shoutout sa'yo bro. At shoutout na rin tayo kay Rolly Manipon na classmate ko dati nung high school na nasa Asingan, Pangasinan. At shoutout na rin tayo kay Josephine Lim, Jason Dolay, Abraham Dolay, Marcel Monton, Noel Cruz from Taoyuan. So shoutout na rin tayo kay Nancy Narag Arizabal, Raymond Avila, Richard Ramenton from Calgary, Canada, Vincent Alcantara from Angono, Rizal, Len Minor from Hong Kong, Camelia Gutierrez, shoutout sa iyo ma'am. So shoutout na rin tayo kay Jay Sagid, Angeli Datuin, Jerry Aldamar, Armel Marquez, Michael Cueva from Regina, Canada. Yun, ang lalayo nun ah. Kay J M I Farm Vlogs, shoutout sa iyo bro, na laging nanonood sa channel ko. At shoutout na rin tayo kay Remry Holic Show Channel from Korea. <laughs> Yun, may taga Korea na naman dyan. Kay Susan Peng T V Vloggers. At belated happy birthday nga pala kay Ma'am Leonela Di Makiling nung November eight. So belated happy birthday sa'yo ma'am. So shoutout tayo kay Sherwin Bell from Taoyuan, Paula Diswanco from Guanyin, Taiwan, Doms Tablate, Rumbawa family from Dumagat, Binalonan, Pangasinan. So shoutout sa inyong mga taga Pangasinan dyan. Taga Urdaneta rin ako. So shoutout kay Ferrer and Bautista family from Dubai, kay Noynoy J Memoriado at sa mga bus driver ng Jason Saudi Arabia, kay Adrian Cruz from Qatar, Family Cruz from Malolos, Bulacan. Yon, ang daming nagpapa-shoutout ngayon. So shoutout natin lahat yan mga kanoypi. So may pinapa-shoutout nga pala yung si Ate Dolorbina Mina na nasa Taipei. Shoutout nga pala sa anak niya na si Jolly May Mina na nandito rin sa Dayuan, Taoyuan. At shoutout na rin daw sa kapatid niya na si Aladdin Bascos Orina. Advance happy birthday daw sabi ni Ate Dolorbina Mina na sa November fourteen yung birthday ni Sir Aladdin Bascos Orina. So yan yung mga nagpapa-shoutout sa atin ngayon. At maraming maraming salamat sa inyong suporta lagi sa YouTube channel ko mga kanoypi, sa mga solid na kanoypi dyan.
Yung mga hindi nag-i-skip ng ads dyan, yun, maraming maraming salamat sa inyo. Bibili na lang tayo ng ulam natin kasi hindi ako nakapagluto ngayon. Wala tayong kakainin mamayang gabi. So, papunta tayo sa palengke para maghanap ng mauulam natin na naluto na.
A few moments later.
Eh, nag-order na ako ng shabu-shabu. Yun na lang yung uulamin ko mamayang gabi. Diyan. Diyan tayo bumili ng shabu-shabu. Kasi matagal na rin akong hindi kumakain ng shabu-shabu. Maganda yun kasi malamig na naman dito sa Taiwan. At magsasabaw-sabaw naman tayo, di ba? Para maiba. Yan na, pre-prepare na yung order ko na shabu-shabu. Beef yung in-order ko kasi pag yung mga hipon, allergic tayo dyan. So ayun, tignan nyo. Hindi tayo nakapagpagupit kasi wala si ate, pumunta daw ng Chongli na masyal din. Kaya babalik na lang tayo bukas doon sa Philippine Store para magpagupit na. Siyempre mahaba na yung buhok ni Kanoypi. Eh, sa peso, two hundred thirty isang order. Pag dito sa Taiwan, one hundred forty N T dollars. So, pauwi na ako kasi nakabili na tayo ng ulam natin. At ayun na nga mga Kanoypi, nandito na tayo sa dorm, nakauwi na tayo. So, yan yung binili natin na ulam natin ngayon, shabu-shabu. So, maraming maraming salamat sa panonood nyo nga dito sa channel ko, NOYPI Vlog. At salamat sa suporta nyo palagi.
The next day.
So, dahil hindi tayo nakapagpagupit kahapon, ngayon tayo pupunta. At nag-text na ako kay ate, sabi kong pupunta ko dun para magpagupit. Nag-reply naman siya. Sabi niya, nine thirty daw niya ako gugupitan, eh, alas nuwebe na. Kaya punta na tayo sa Tayen. At yan yung gagamitin natin, yung bike na yan.
A few moments later.
Nandito na tayo. Dito ako palagi nagpapagupit sa kanya. Yan.
<laughs> Ba't meron ano?
Magaling. Yan yung kanya ate, Mike.
Ay, ang galing naman.
Oh.
May nakita nga ako sa hapon sa Taipei, nagaganyan din. Nagba-vlog din siya, oh.
Marami dito eh.
Mm, dami nga nagba-vlog.
Oh.
Okay, ah.
So, puna
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.
Ayos na naman. So, <laughs>
Pumogi na! Pumogi na!
so salamat kay ate.
<laughs> Malaki. Thank you din.
Oo.
You're welcome. Thank you.
Okay, salamat ate. Bye-bye.
Bye-bye.
Susunod ulit.
Oo.
<laughs> So bale, tapos na tayong nagpagupit at pauwi na tayo kasi may pasok pa tayo mamaya at magluluto muna ako ng ulam ko doon sa bahay.
<laughs>
So kita-kits na lang tayo mamaya sa dorm. At ayun na nga mga ka Noypi, nandito na tayo sa dorm at tapos na rin akong naligo. Yun na, ito na yung bagong gupit ni Kanoypi ngayon. So maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin ngayong araw na to at sa mga susunod na mga video vlog ko pa dito sa Taiwan. Salamat sa mga suporta nyo palagi. At dito ko muna tatapusin yung video vlog na to mga Kanoypi. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe, i-click mo na yung subscribe button sa baba at click mo na rin yung bell notification para updated ka parati sa mga video vlog na i-upload ko pa dito sa bansang Taiwan. So kita-kita tayo sa susunod na mga video. Peace out!